Uh, morning guys. Time check muna. three oh one. Yan guys, uh, medyo nakawit tayo ng hindi natin matatawag na alanganin, hindi natin matatawag na ano. Kita tayo, nasa nasa gitna tayo guys. Yan. Mm, medyo ano na ang panahon guys, kaya nakapag-work, work, nakapagtrabaho na tayo. Kaso lang, ang pangit guys. Bukas may pasok kami. Linggo, hindi off namin lahat. Kaya okay lang yun. At least, paano, <laughs> kasama na kasama ko yung pamilya ng linggo. Samahan natin. Uh, samahan natin sila ng guys ng linggo. Mahiga-higa lang natin. Kasi yun ang talaga importante sa pamilya. May bonding time kayo. May ano kayo, may oras ka sa pamilya. Kaya mahirap guys pag walang oras sa pamilya. Mabuti lang guys, naiintindihan ako ng pamilya ko. Naunawaan ako yun ng maganda. Na ano, at ilang araw tayo hindi nakapag nakaano guys kasi gawa nga masamang pan-, panahon kasi mahirap pag may lumilipad ng yero. Yun naman yun ang masakit dun. Diba? Kaya baka mahirap tayo mga aksidente. Kaya sila mahal na tayo. <coughs> Pero sa ano guys eh, hindi ko alam kung ano mangyari. At ano pala guys, thank you sa ano, thank you, thank you sa mga ano ko. Kasi ma malay mo balang araw matupad ko, matupad ko gusto ko. O gusto, gusto ko pa sa pamilya ko. Kaya hmm, nasisikap ako sa kanila. Sana ma sa tulong nyo, maabot ko yung Dapat maabot. Wala naman po kasi ano po. Wala pong magulang na hindi naghahangad ng kaganda ng kinabukasan ng pamilya. At yun lang po ano ko sa <coughs> ba? At dito tayo guys, ano. Ah, bilis, bilisan natin. Sana makatagpo tayo ng sasakyan ito. Makauwi agad tayo. Medyo ba? Uy, medyo maabon. <coughs> Medyo, sorry sorry po kung may medyo inaantok, inaantok pa ako. Kaya ma mahirap. Yan, karera dalawa. Ayo. Ay, makatagpo tayo agad. So, dito. Ako, Cubao. At ano pala, ano nga pala guys, ano, ano po, yung kasi ka, ano na, dalawang araw kami walang pasok guys, kaya mahirap po na ano, ganun. Wala kang isang kita. Kaya pang nakatambay ka nakahigaan itong pagkakain, higa. Mahirap po. Kaya, so, magawa, gumagawa po tayo ng paraan para kumita, may kita. Ayan. Ayan guys. Ayan. Wala taga, wala pa po kung ano, nailigaw ang jeep ng pwede.
Tayo. Ayan guys, ano, ayan po. Ay, ako. Sorry po. Ay, natok tayo. Ayan, ayan. Kaya, anong biyahe? Anong kaya ang biyahe nito? Wow. Shout out mga kuya. Wala po talagang jeep na biyahe Fairview. <coughs> Yan, ano po ang pampala eh. Ito, ito. Ano po yan? Ay, nako. Kumain na ito. Ano kaya itong ito? Ah, Fairview?
Ayun ako, kaya po. Ayun ako guys, talagang ano po, wala po talaga dumaan ano. Wala po dumaan na overview. Uh, lakad tayo. Ayan. Shout out kayo, ingat kayo. Ingat po, ingat po, ingat. Ayan guys, ah, buti na. Maganda din ako kasama ko, sa dalawang kasama ko po, eh, ah, motor. Eh, eh, andun na sila. Tayo lalakad pa. Ay, nako. Nako. Wala talaga po. Ayan guys, so, ayan. Diba? Ito, ano kaya biyahe ito? Okay. Okay, bye-bye muna. Bye-bye, bye-bye po.